Tuluyan nang napilay ang aming table kaya tara palitan natin.
Hindi
Hindi na nga namin magamit itong aming table.
pa
Paano ba naman kasi kusa nang natatanggal yung kanyang mga paa? At ito ngang si Charlie and Chino, lagi kong nakikita na pinaglalaruan na nila.
pala
Lakad-lakad sila dito habang hawak yung paa ng aming mesa.
kinuha
Kinuha ko na nga at meron kasi dyang matilos. Habang ito namang si Charlie ay pwede daw itong ipanghuli ng axolotl.
nahihilig
Nahihilig kasi siya ngayon dito pero tingnan niyo naman kasi super cute. Anyway, sabi ko kay Charlie kaya sa paglaruan niya, itulungan niya na lang ako magbuo nitong table.
ka
Kaso, sira na daw talaga.
To broke.
Hindi na nga daw niya kayang gawin kasi sirang-sira na. Lumuwag na kasi yung mga butas kaya nahuhulog na talaga yung mga screws.
I can move it.
Ito talagang batang to, maiksi ang pasensya.
alam
Alam na kanino nagmana.
I can fix. I can fix it.
Ito namang si Chino, may bago siyang nadiskubre na taling.
namana
Namana kasi niya yung aking mga taling sa katawan. Si Charlie parang yung balat lang pero wala siyang masyadong taling.
si N
Anyway, kailangan ko nga itong i-disassemble para maitago na.
so
Bali, tinanggal ko na muna yung mga paa. And madali lang naman kasi ito nga't iniikot-ikot lang.
and
And ito nga pala yung nabili namin last time sa IKEA.
and
And in fairness naman sa table na to is super mura lang. So parang tong table na to is nineteen pounds lang.
so
And nakikita nyo naman sa aming mga video, ito yung ginagamit namin pag nagfi-film.
and
Mas madali kasi talaga kapag may table.
mas
Mas madaling linisin kasi kung makikita nyo, carpeted itong room.
and
Tamang-tama lang din kasi yung taas nito para sa twins. Ito na din kasi yung ginagamit namin pagka nag-activity.
dahil
Dahil nga sakto na to sa kanila at kasyang-kasya silang dalawa.
mas
Mas malapad nga din pala to sa nabili ko before na table. Which is mas okay kasi mas malaki yung space. Habang nag-a-assemble ako dito, biglang dumating si Charlie. And dito, nagpapaturo siya kung ano ba yung mga characters sa pinapanood niya.
and
Curious na kasi talaga ang twins sa mga bagay-bagay.
at
At nagugulat na lang ako sa kanilang mga nalalaman. Hindi ko pa nga din pala nasa-share sa inyo na si Chino pala is maalam na magbasa at natuto siya ng hindi tinuturuan.
at and
Anyway, tinatry ko nga palang ilagay itong mga screws.
pat
Pati nga yung nananahimik na axolotl ay nadamay pa.
ang
Ang sakit kasi sa kamay kasi medyo sharp siya.
at
At kailangan din talaga siyang ibaon dun sa table. And then dito ko na na-realize na kailangan ko palang ilagay to para mas madali.
and
O diba? Hindi kasi nagbabasa ng instructions. And nung ginawa ko nga to, ayan, super dali na, ikot-ikot na lang. So bali, kinabit ko lang dito itong apat na paa.
lang. Pero
Pero in fairness ha, medyo nakakangalay din talaga to.
minake
Make sure ko lang din na mahigpit para hindi na talaga siya umuuga. Yun kasi yung naging problem namin sa isang table. Hindi kasi siya stable at konting galaw nga, ayun, nagmo-move na.
hindi and
Halos araw-araw ako naghihigpit. And sa katagalan nga, ayun, lumuwag na talaga.
sig
Siguro kaya pa naman ng glue kung sakali, pero sabi ko palitan na namin.
meron
Meron na din kasi mga sulat-sulat tsaka umaangat na yung pinakang top niya.
sakto
Sakto din pala meron akong dumating na order.
at
At ito nga matatry na natin yung ating table. So bale ito lang yung mga in-order ko nung nakaraan sa Shein.
so actually
Actually, halo-halo lang to kung ano yung mga natripan ko.
pero
Pero karamihan dito is mga case ng iPad.
tapos
Tapos mga pang-ipit, mga salamin at kung ano-ano pa.
Pa.
Pabilisin na natin kasi baka abutin pa tayo dito ng ilang oras. Tinawag ko na din si Chino at sabi ko dalhin yung kanyang iPad.
Bin.
Binilhan ko kasi sila ng dinosaur case. At ito nga at nagustuhan niya kasi dinosaur.
At.
At excited din siya na palitan nga itong kanyang case.
Is.
Isa-isa pa nga niyang ninename yung kanyang mga dinosaurs. Next naman na dumating is itong si Charlie.
Ab.
Aba, at may pag-kiss pa nga.
Wow, I want to play Minecraft.
You want to play Minecraft?
Yeah.
Okay, wait. Sabay alis na nga pagkatapos kasi gusto na daw niya maglaro ng Minecraft. Pinalitan ko na din yung aking mga case para nga ito't magkakakulay na din sila.